So, ayan nga no, ah, sa title natin, si Ate Nelia po ay naiyak. Alam niyo naman po si Ate Nelia ay hindi po siya social media person, ano? Siya ay ano, ah, wala man po siyang channel. Siyempre, di naman po yun ang pinasok niya sa akin. Pero yun nga, sa kasamaang palad siya ay nababash ngayon. Kaya medyo, siyempre, mahina ang emosyon ng ganyan, lalo na di sanay sa ganitong ah, mundo, no? At di tulad nating mga vlogger, sanay na tayo sa mga bashing, tinatawanan na lang natin yan, ano? Pero yun nga po sa atin nila, na-shock siya kasi kahit sa mga private message sa kanya, ay binabash siya. So wag naman po tayong ganun, ano? At siya po ay tinanong lang, pero sumagot siya ng opinion niya. Kaya wag naman po natin siyang personalin. Huwag nating i-bash. Kasi yung iba daw ay medyo ano na yung pambabash sa kanya, ano? Di porke kasambahay ay minamaliit po natin. At di niyo po ba alam na mga anak niya ni Ate Nelia ay mga achiever, ano? Kahit po kasambahay si Ate Nelia, mga anak niya achiever, matatalino, scholar, no? Yung isang anak niyang babae ay panlaban po ng table tennis, Bicol Meet po. Ayan. Kaya wag po nating masyadong anuhin, ano? Masyadong ibaba or tapak-tapakan na lamang. Kaya yun, maging ano po tayo, ano, maging open po tayo sa opinion ng iba. Uh, may kanya-kanya po tayong opinion. O, nagiging, yes nga po, yun po yung masakit doon eh, yung mga below the belt na chat at saka yung nag-private message pa, ano. Kaya yun, syempre, di naman po sanay sa ano yan, no, sa mga ganyang bashing. Wala naman po yung channel, di ba? Ang opinion ko po sa nambash kay Ate Nelia, kahit katulong yan, malinis ang trabaho at swerte. Opo, nakakabilib nga po kahit ganyan po ay yung mga anak niya po ay talagang uh, matatalino, no? Bawal na pala ngayon magsalita ng totoo. Ayan. So, tama. Tama si Kuya Bobby. Ano? Opinion niya po yun. Opinion po yan. Lahat po tayo may kanya-kanyang ano. Saka di naman po natin, kumbaga, di naman porke sinabi niya yun, ay ititigil na ang dandit, no? At bandang huli, ang masusunod pa rin dyan ay tayo, Kuya Val, ako, at syempre yung mga bida natin. Kalingap Dan, Medit, kung ano pa sila, di ba? Ganun lang naman po yan. Ang gulo ng buhok ko.
Dapat Kuya Rob kanina ka pa po na, ay sorry, nag, mabilis na naman po itong live ko at nag-gym pa po kami ay. Ayan, mga bastos yung mga supporters ng... Di naman po lahat, ano, di naman po lahat. At ibang Dandit po is, ano naman po sila, no? Sports lang. Sila po ay marunong din tumanggap ng ano, opinion. At mas okay pa rin talaga na Kalingap pa rin ang ano ta natin. First pa rin ang Kalingap, no? Pangalawa ang mga love team na sinusuportahan natin. Kasi pagtulong po talaga ang main goal natin, ano? Kaya natin ginagawa yung mga content na pang pa-good vibes, no? At bukas din, uh, sasamahan namin ang ating scholar kasi mag-enroll na po sila. Ayan na po, simula na po ng ating uh, pagpapaaral ng kolehiyo sa mga scholars po natin, no? Kaya po, sana samahan niyo po kami mga Kalingap, panoorin po natin ang mga vlogs. Lahat po ng vlog natin ay panoorin po natin kahit hindi love team, ano? Kaya yun, marami tayong kabataan na nabigyan ng pag-asa na bago yung buhay, pamilya na, na walang-wala, pero ngayon ay sobra na, uh, sobra-sobra pa at umaapaw. <laughs> Kaya pakiusap lang sa mga beneficiaries natin, kung, kung mapapanood man nila ito, ay sana naman is huwag tayong magbago. Ano, ano man yung biyaya na nating nakamit, ay kung ano tayo noon, nung natagpuan tayo, ay ganun pa rin tayo. No? Yun yung mas magand-, masarap tulungan ay yung mga walang pagbabago talaga. Ang sarap tulungan ng mga ganun. No? Kung ano ka dati, simpleng-simple pa rin. May freedom of choice po tayo, dapat maging neutral na sa lahat. Supportan talaga natin Kalingap. Ayan po. Yan naman po kasing uh, DanJoy na yun is accident, accident naman po kasi yan eh. Di naman, wala naman pong bumuo talaga niyan. Kasi nung nagsimula yan dun sa game, actually di pa sa games yan eh. Matagal na po yan, nung sa ano pa lang, yung sumayaw sila, di ba? Sumayaw si Dan saka si Joy dun sa birthday ni Joy. Dun po yung nagsimula. Ano? Nakitaan ng ibang supporters ng chemistry. Kaya wala po tayong magagawa dyan mga Kalingap. Kahit ako mismo, di ko kayang anuhin yan. Uh, ihinto. Kasi mga viewers natin, million ang nakakapanood, no? one hundred thousand. So may bawat isa yan, may kanya-kanya pong ano yan. Di yun pwedeng diktahan, di ba? Kaya kung ano man, mas mabuti, mas, mas palakasin natin ang suporta natin sa Dandit, no? Sa halip na i-bash natin yung mga kumukontra, mas, mas mabuti kung mas mag, uh, sama-sama tayo, no? Yung mga supporters ng Dandit, na patatagin lalo ang community ng Dandit, ano? Sa, kaysa maging toxic tayo, kasi baka yan pa yung maging dahilan para maitigil yung love team ng Dandit, no? Huwag i-bash si Ate Nelia, walang masama kung meron man siya nakukonsuladahan na love team. Respeto. Yes po.
Yun na nga po ano, at kawawa naman po kasi syempre di mapigilang maluha, no? Sa dami ng bashing na kanyang nare-receive. Eh, syempre matanda na po yun. Di naman katandaan. <laughs> Pero di yun sanay sa ganyang social media, no? Sa mga bashing sa social media. Di siya sanay. Lalo na private message, di ba? Tahimik ng ano niya, ng messenger, biglang gaganunin. Saka yung iba ay below the belt na talaga. No, di nyo po alam, lalo ng iba, yung mga anak niyan is achiever po, matatalinong mga anak niyan. Matagal ng bet ng tao ang DanJoy. Opo, sa totoo lang, matagal na yung inaano, wala pang Dandit, matagal na po yung may mga nag, ah, tawag dyan, gumagawa, mga fan-made, no? Video, mga reels. Matagal na po yan. Siyempre, di lang natin pwedeng gawin kasi andun pa yung DanJoy. Ay, JOY-VID. <laughs> Sorry, sorry. Kasi may JOY-VID pa noon. Di ba? Wala pang Dandit. Marami nang nag, ah, ano niyan, naglilink sa dalawa. No? Ikaw kasi yung gulo, walang respeto ni Medith plus malandi. Ba't yun ang sabing malandi si Joy? Ay, grabe naman po ito si May Sanchez. No? Wala naman pong inano si Joy. Yun naman po ay love team. No? Yung JOY-VID, love team lang po yun. Di ba? Yung ninong mo na balimbing ang dahilan kung bakit. Bakit po, ano pong ginawa ni Ninong Bobby? Ang pagkakaalam ko, pinagtanggol niya po si Ate Nelia. Ano? Dapat nga pasalamatan natin si Ninong Bobby sa kanyang pagtatanggol. Ano yung balimbing, ano po yung ginawa niya doon? Di ba? Oh, kawawa naman po talaga si Ate Nelia kasi wala siyang kalaban-laban. Unang-una, wala siyang channel. Ang gagawin niya lang, tatanggapin na lang niya yung mga pangbabash sa kanya, di ba? Kilala mo ba si Joy? Joy is smiling face. Yes po, maano na si Joy. Uh, smiling face po siya. No? Saka hindi po siya yung malandi na sinasabi niyo po. Grabe po. May galit po ata kayo kay Joy eh. <clears throat> Sana po, respeto na lang po para na rin silang artista Kalingap. Sa, saka sa hindi niyo po alam, si Medith mismo po nagsabi sa akin na wala mo po sa kanyang problema na tinanong ko po siya off-cam na, Medith, uh, baka naepektuhan ka sa mga ano, ganyan. Sabi ko, hayaan mo na lang kasi yun. Sabi niya, okay naman po, naintindihan ko kasi part yun ng kanyang pagiging uh, beneficiaries, di ba? Part ng pagiging uh, pagpasok niya sa love team, di ba? Saka siya na kanya na mismo nagsabi na pagiging professional yon, no? Professional, pro, pro, professionalism ng kanyang ginagawa. Saka matalino po si Medith, no? Alam niya yung, alam niya kung nasaan siya, no? Alam niya kung hanggang saan lang po, kung saan siya lulugar.